And yes, finally, ngayong araw nga ay maipapadala na natin itong mga bags para sa ating mga lucky share at ating masusugid na followers. Pero bago nga kami dumiretso dito ay dumaan muna ako kila Tatay Jonathan. Nagtataka kasi ako na halos isang buwan na nga ang nakalipas. Pero biglaan na nga lang na hindi nagparamdam or nag-update sa akin si Tatay Jonathan or kaya yung kapatid niyang si Ate Joanne. Kasi dati kahit papaano ay nagchat-chat nga si Tatay Jonathan or kaya si Ate Joanne. At kilala ko din kasi si Tatay Jonathan na kahit may kailangan siya o kahit may problema na nga, ay mas pipiliin niya nga na hindi na magsabi sa akin. Kaya kung hindi ko pa nga siya pupuntahan sa bahay nila, hindi ko malalaman kung ano yung nangyayari or kung may problema na nga. At tama nga yung nasa isip ko. Bumalik na nga si Tatay Jonathan sa pagtatricycle niya sa Tondo. At agad ko nga tinanong si Ate Joanne kung bakit hindi na nga sila nag-update sa akin.
Bakit ba hindi siya nagchat-chat sa akin?
Ewan ko, nahiya kasi siya. Alam mo naman yun.
Nga yung tindahan niya.
Oo. Mm.
At kung noon nga ay punong-puno nga ng laman ng tindahan ni Tatay Jonathan, at ngayon nga ay ganito na nga nang maabutan ko. Ito daw ang dahilan kung bakit nga muling nagbalik si Tatay Jonathan para bumiyahe nga ng tricycle. At sa mga bago ko nga pong followers dito, na hindi nga po nakakakilala kung sino si Tatay Jonathan. Si Tatay Jonathan po yung natulungan natin na mapaoperahan, yung twenty-five years na mabigat na dala-dala niya, na lumaki ng sobra na parte ng kanyang ari na kung tawagin nga ay luslos. At makalipas nga ang halos tatlong buwan, successful nga ang operasyon ni Tatay Jonathan at talagang tuluyan na siyang gumaling. At masayang masaya ako na ibalita sa inyo na talagang bumalik na sa normal ang lahat para kay Tatay Jonathan.
Okay naman na siya.
Hindi na talaga bumalik. Wala na.
Hindi na.
At pagkatapos nga namin makapag-usap ni Ate Joanne, ay agad naman nga kaming dumiretso dito sa L B C. At ngayon nga yung araw na ipapadala ko yung mga bags sa mga masuswerteng napili natin na lucky share at syempre ang ating mga followers. At madideliver na nga ito diretso sa kanilang bahay na wala na silang kailangan bayaran pa. At lima nga sila na maswerteng napili nga namin. Sila nga yung laging nagsishare, nagko-comment at syempre nakapollow sila sa Bacha T V. At sa mga hindi naman po napili, huwag po kayong mawala ng pag-asa dahil patuloy pa rin po kaming mamimili at magsishare sa inyo kahit kaunting blessing. At first time ko nga lang na makakapagpadala dito nga sa L B C. Kaya napakaswerte ko talaga at binigyan nga ako ng blessing ni Ma'am Gloria para ma-share nga din ito sa iba. At napakabilis at napaka-smooth lang talaga ng transaction dito sa L B C. Isusulat mo nga lang yung pangalan, yung address at yung contact number ay may papadala na nga agad dito sa kanila. Nang walang kahassle-hassle at nang walang kahirap-hirap. At nagulat nga din ako na mapa-Luzon, Visayas o Mindanao ka pa o kahit sang lupalop ka pa ay mapapadala nga agad nila. At take note ha, sa napakamurang halaga lang. At talagang sinisiguro nila na safe nga yung mga gamit na ipapadala mo. O L B C, pagalawin mo na ang baso dahil magiging suki mo na kami. Kaya para sa aking mga solid followers na laging nagla-like, nagsishare at nagko-comment sa ating mga videos na ina-upload.
Kahit
Kahit nasaan pa kayong lugar ay madaling-madali ko nang maipapadala sa inyo ang ating mga blessing na mai-share ko sa inyo.
any
Anyways, maraming maraming salamat talaga kay Ma'am Gloria from Canada.
dahil
Isa rin siya sa dahilan kung bakit nga ako nakakapag-share ng mga ganito ngayon.
sa
Saka totoo lang po, napakasarap talaga sa pakiramdam.
lalo
Lalo pa nga nung nagsusulat na ako ng mga pangalan nila, ng address at ng mga contact number nila.
nai
I-imagine ko na nga agad yung magiging reaksyon nila kapag natanggap nga nila to.
dahil
Dahil minsan yung mga hindi mo pa nga ine-expect at yung mga simpleng bagay na ganito ay yung pa yung mas nakakapagpasaya sa atin.
kaya
Para po sa ating mga napili ay congratulations po sa inyong lahat. Kaya patuloy lang po kayong mag-like, mag-share, mag-comment at mag-follow po sa Bacha T V.
at.
At syempre, comment mo na din po kung saang lugar umabot ang video ito. At yun lang po. God bless!